Good day, mga moms and sirs! My name is Rizame Rojo Bello and welcome back to my YouTube channel, Ritch Garden. For today's video, i-flex ko sa inyo yung mga pinakamaganda kong mga succulents na napaka-healthy, lushy, clumpy, at trailing. At ito, pinatong ko na lahat sila sa mesa. Nagpasuyo ako sa husband ko na ipatong dito lahat para makatipid ako sa oras, mga moms and sirs. Actually, marami pa dito. Ito lang talaga yung pinasuyo sa kanya. Succulents naman yung iko-content ko, mga moms and sirs, kasi nakailang content din ako sa mga cacti. Namimiss ko din mag-vlog sa mga succulents, mga moms and sirs. Kaya ito, mag-vlog tayo ulit. <laughs> Sige, umpisahan na natin, mga moms and sirs. Okay, yung first succulent na i-flex ko, mga moms and sirs, itong Laura. Ito. Yung plant ID nito is Laura. Sandali, baka maputol. <laughs> Ayan. Tingnan nyo. Napakaganda at napakalaki, mga moms and sirs. Gandang-ganda talaga ako sa farina nito. Ayan. Nung dumating ito sa akin, mga moms and sirs, one head lang to at freebies lang to ng seller sa akin. Wala akong picture na ilalagay sa screen kasi nahirapan ako maghanap. Hindi ko talaga nahanap yung picture niya nung bago ko i-repot. Pinicturan ko kasi to. Pero hindi ko talaga mahanap sa gallery ko. Kaya, ay ito. Pasensya, wala akong before. <laughs> Basta, isang head lang to, then token size lang to pagdating sa akin, mga moms and sirs. Ang ganda, di ba? Yung feeling from one head, tapos ilang heads na ngayon? Isa, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. From one head to 10 heads, mga moms and sirs. Ayan. Next month siguro, mapuputol na to yung stem niya. Kasi ayan o, sumasayad na yung stem niya sa pot. Ewan, nakailang lagay na ako dito ng kahoy na pangtukod sa kanya. Hindi kaya, nababali. <laughs> Okay lang yan. Next is itong white champagne na muntik nang mamatay, mga moms and sirs. <laughs> Kasi yung katabi niya to last time na fungo, siguro nahawaan, kaya ayun, naglagas din yung mga leaves niya. Pasalamat lang ako kasi nakarecover, mga moms and sirs.
Nung dumating to sa akin, 5 heads to. And then parang isang lapad lang to ng kamay ko mga moms and sirs nung pagdating nito sa akin. Pero yung isang head na separate, kaya yun, niripat ko sa isang pot. At <laughs> nano ko na yun, <laughs> natinda ko na kumbaga. May bumili na yun last time. Hindi ko na matandaan kasi nung 2023 ko ata yun na itinda. Ayan. Then ito na lang yung natira na white champagne. Ayan. Hindi ko mabuhat kasi napakabigat. Kasi kahapon ko lang to diniligan. Medyo dehydrated ng konti mga moms and sirs. Kaya diniligan ko na <laughs> para mas lalong gumanda <laughs> tingnan sa pagbablog ko mga moms and sirs. Next, itong kisses. Ayan. Ah! Napakabigat. <laughs> Hindi pa. Basang-basa pa yung soil mix nila. Eto. Ilalagay ko dyan sa screen yung pagbili ko nito sa kanya. One head lang to. Medyo malaki naman yung mother plant. Ngayon kasi marami ng babies at ang gandang tingnan kasi yung babies pumapalibot talaga sa mother plant yung mga moms and sirs. Ayan. Hindi makita yung color niya pero as in ang ganda talaga nito. Napaka-stress. Ang bait nito ng kisses mga moms and sirs. Marami na din akong natinda ito. <laughs> At marami na ding bumili. Ang bait as in, marami akong kisses dito na propagation. As in, buhay na buhay talaga mga moms and sirs. Ayan. Ang ganda kasi proportion talaga yung mga babies niya. O, tingnan niyo. Hindi ko pa talaga ito naripat. Kumbaga, ito pa talaga yung pot niya dati. Kaya, gustong gusto ko na i-repot pero wala talaga. <laughs> Ewan, kung kailan ako sisipagin mag-repot mga moms and sirs. Marerepot ko din ito. <laughs> Sana maripat ko. <laughs> Ayan. Ah. Next is itong Monroe. Ayan, hindi ko na bubuhatin mga moms and sirs ha. <laughs> Napakabigat talaga. Itong Monroe na to, ilalagay ko din sa screen yung before niya nito. Parang mga 3 or 4 na layers lang to mga moms and sirs. Sa dalawa ito. Iba kasi yung formation ng Monroe pagdating dito sa akin, ewan. Hindi ganito ka-healthy mga moms and sirs. Ayan. Medyo nasasagi yung dahon ng Sedum Adolphi, pero okay lang yan. Kasi, ang ganda-ganda. Nakalimutan ko lagyan sila ng Osmocote, mga moms and sirs. Sa susunod ko lang lalagyan sila para mas lalong mag-healthy yung mga leaves nila, mga moms and sirs. Ayan. Ang ganda, diba? Ang ganda-ganda ng farina, mga moms and sirs. Napaka-perfect. <laughs> Kumbaga, ang linis-linis ng farina niya, mga moms and sirs.
At super init na. <laughs> Okay, next. Itong Madiba. Ah! Itong Madiba na to, alam niyo ba mga moms and sirs, ito yung mga succulent na napakatagal na sa akin. <laughs> Kasi binili ko to nung, ano ba, kasagsagan talaga ng COVID mga moms and sirs. Napakamahal pero binili ko pa din. 5 ata ito or 6, nakalimutan ko. Basta last time, nung pagbili ko nito, in-experiment ko kumbaga. Nilagay ko sa labas ng greenhouse. Hindi pa to greenhouse dati. Yung unang greenhouse ko pa na maliit. Ayan. And then, pinainitan ko. Okay sana. Okay talaga yung pagpapainit ko sa kanila. Pero umulan kasi. Umulan din, uminit. Ayun, nagka-sunburn. Lahat ng mga Madiba na meron ako na sunburn. <laughs> Nagpapasalamat lang ako kasi ito, tapos yung may isa doon sa likod ko. Yung sa corner. Saan ba? Saan ba banda? Hindi nakikita. <laughs> Andon. Yun, nag-survive. Dalawang Madiba lang yung nag-survive. Ito, niripat ko na. Pero yung isa, hindi ko pa talaga niripat, mga moms and sirs. Kaya ayun, nagka-baby. Kunin ko ba? Ipa-flex ko ba? Ewan, medyo pahirapan lang kasi napupudpud talaga yung pot niya. Napakatagal na talaga, as in. Pwede din. Dali. Dali, lalagay ko muna to. Ang ganda as in. Napaka-stress. Ito yung kasama niyang Madiba na na-survive. Ayan, ang ganda ng babies niya. Hindi ko pa talaga to kinuha. And then, <laughs> dry na dry yung soil mix. Hindi ko pa kasi nadiligan. <laughs> Kawawa. Tingnan nyo. Sandali lang. Ay. O, tingnan nyo. Napupudpud na talaga yung ano niya. Yung pot niya. As in, napakatagal na talaga. <laughs> Itong pot na to, may mga ilang pots dito. Kinuha ko na kasi. Ito lang talaga yung hindi ko talaga niripat kasi dahil sa babies niya. Pinapalaki ko pa mga moms and sirs. Ayan, ang ganda, di ba? Ganda as in. Parang rosas. <laughs> Ay, ewan, nabibighani talaga ako sa mga ganda ng mga succulents at cacti dito.
<laughs> Binalik ko na. Ayun. Diba ang ganda ng ma, diba? <laughs> Kahit napakamahal last time. Sige lang. Carry pa din. And then, next is etong Sedum Adolphi na napaka-lush at trailing na din. Wala akong picture na ipapakita sa inyo sa screen, mga moms and sirs. Isang stem lang talaga to pagbili ko sa kanya. Sa Guerrero Farm ko to binili, sa location namin dito, mga moms and sirs, na napakamahal. Kaya isang stem lang talaga yung binili ko. Nag-try lang kumbaga. And then, ano ba? Kasayang kasi, yung cellphone ko kasi ninakaw. Wala akong picture na ipapakita sa inyo. Ano ba yan? Nandun kasi yung mga pictures ko nung nagsisimula pa lamang ako sa pag-aalaga ng mga succulents at cacti. Mostly talaga yung inaalagaan ko mga succulents. Last year lang talaga ako kumbaga, bumili ng mga cacti. Kaya ayun. May pictures ako na ilalagay dyan sa screen, mga moms and sirs. Pangalawang repot ko na yan, mga moms and sirs, sa kanila. Pinagputol-putol ko yan, kaya ayun, nag-lush ng konti. And then, yung last na repot ko to sa kanya, nakahanging to. Nilagay ko sa mga hanging pot dyan. Dito sa labas ng greenhouse. Umulan ng todo, lumakas yung hangin. As in bagyo talaga, nahulog. Ayun, niripat ko. <laughs> Baka mamatay. Kasayang, ang ganda pa naman. Kaya eto, bumalik yung ganda niya, mga moms and sirs. Lalong lumaki at lalong nag-lush ko mga, ay kumbaga mga moms and sirs. Ayan, tingnan niyo. Ang ganda. Napaka-stress na, as in, hindi ano ba, nakikita ba sa screen? As in, napaka-stress na. Ay, napakainit dito. <laughs> Ano pa, mga around 7 a.m. ata to. Ang init na. And then last is etong napaka-healthy at napaka-lush at trailing, mga moms and sirs. Ito nga Ronpi na to. Ayan. May ilalagay ako dyan sa screen, mga moms and sirs. Ito talaga yung pinaka-highlight na succulents na i-flex ko, mga moms and sirs. Kaya ito yung pinahuli ko, mga moms and sirs. Ayan. Ang ganda. As in. Imagine nung pagbili ko nito sa kanya, as in, hindi ko talaga ini-expect na ganito yung kakalabasan niya, mga moms and sirs. Super napakaganda, as in. Marami akong mga Aronpi dyan sa labas. Maki Korea man yan, maki China, maki Benguet. As in, walang kaarte-arte talaga yung mga Aronpi. Yan.
Ang ganda. Yung mga propagation ko, dito ko kinuha, mga moms and sirs. Kaya sa next vlog, yung iko-content ko is yung mga propagation ko. Ire-repot ko yung ilang mga na-propagate ko kasi medyo ang haba na. Yung ilan, hindi pa naman mahaba, pero yung iba, really na. Pwedeng-pwede na i-repot, mga moms and sirs. Yan. Napakadabong, as in. Siguro kung ibebenta ko to, mga worth 10K na siguro to. Kasi sa Benguet, meron akong seller na kakilala na yung benta niya na hindi talaga ganito kadabong nga, mga 6K. Siguro kung ibebenta ko 10K, pero wala sa isip ko na ibenta. <laughs> Mga ano ko to, collection kumbaga. Pangalawang repot ko pa lang to, hanggang ngayon hindi ko pa talaga na-repot, mga moms and sirs, kasi hanggang ngayon hindi pa ako nakabili ng mataas at malaking pot na ipagtra-transferan ko dito, mga moms and sirs. Ayan. Diba? Ang ganda? Ang gaganda ng mga succulents, mga moms and sirs. Kaya ayan lang. Salamat sa panonood. <laughs> Sana nagustuhan nyo itong vlog na to, mga moms and sirs. At sana suportahan nyo pa ako sa susunod ko pang vlog, mga moms and sirs. Thank you so much. Salamat sa panonood. Bye-bye!